Hey everyone, Kaycee here. So get ready with me for my second chemotherapy session. So yan, naayos ko lang ang aking bed. By the way, nagising nga pala ako dito ng mga bandang five and si Vinci is gising na din. After ko ayusin ang aking bed, prepare ko na din yung mga documents na kailangan kong dalhin. Like my hospital record, medical certificate, and lab result. Prepare ko na din yung ibang gamit na kakailanganin ko sa loob ng chemo room. Super lamig kasi dun sa loob kaya kailangan ko mag-jacket and magdala ng kumot. May mga kasabay ako, nagdadala pa sila ng pillow. Ako hindi ko na trip magdala kasi ayoko na masyadong madaming bitbit. Nagdala na din ako ng snacks para kung sakaling magutom, may makakain ako. Minsan kasi may katagalan yung process kaya kailangan talaga magdala ng baon. So yan, konting unat-unat lang pampatanggal ng antok. <laughs> At eto yung napili kong cap na aking gagamitin ngayon. Honestly, hindi ako mahilig magsuot ng cap kasi init na init ako sa aking pakiramdam. Kaya mas prefer ko na ganyan lang talaga yung ulo ko. <laughs> And ang cute-cute din naman. Sobrang kinis at shiny, kaya natutuwa ako. <laughs> Anyway, share ko na rin sa inyo yung view ko mula dito sa aming rooftop. Yes po, kitang-kita dito sa amin si Mayon. Kung ganito ba naman everyday ang nakikita ko, parang feeling ko kumpleto na araw ko. So before maligo, nagtinapay at kape na muna kami. Pero later on, magti-take out na lang kami ng aming breakfast.
Outfit check muna tayo. <laughs> Yeah, ito yung damit ko ngayon. Mas comfortable kasi ako na ganito suotin ko. Ito yung top na aking nabili. I find it cute. Ayan. Ang aming Downshift Couple version two na hoodie or jacket. Kunwari po nandun na. Mysterious type. Charis. So, gusto mag-avail ng ganitong jacket. Ano, available po yan sa Shopee and Lazada ng Adriatico. Yan ang outfit ko for today. Hindi ako comfortable na nakasuot ng ganito. Pero mas feel ko pa yung nakaganito lang ako. Gawa na ang lamig sa ulo nga. Pag nakaganito kasi parang init. Ayan. Pero kinda cute. <laughs> Eh, so yun. Hintayin ko lang si Vinci na makaligo. And then later on, biyahe na kami.
And at last, napunta na kami ni Vinci sa B R H M C. Doon kasi ako nag-undergo ng aking treatment. Public hospital or regional hospital dito sa Albay. So ayan, dito pa lang sa kotse, naka-jacket na ako kasi bawal talaga ako maarawan. <laughs> Pogi naman ang driver bodyguard ko. <laughs> So ayan, nalagyan ako ng swero kasi dyan din dadaan yung mga gamot. Dalawang gamot yon, yung kulay red inaabot ng fifteen minutes at yung isa naman inaabot ng almost two hours. Kaya lahat kami ng pasyente nagpaupo-upo lang. <laughs> And at last, natapos na din ako. Actually, mabilis lang naman yung process dun sa chemo treatment. Ang nagpapatagal lang dun sa pila kasi madami kami nakaschedule for chemotherapy. Ayan, pauwi na kami at si Idol ay nag-crave ng kanyang Dunkin. Don't worry, siya lang naman kakain yan. Hindi pwede ako niyan. No sugar tayo ngayon kasi nga sugar is food of the cancer. <laughs> Anyway, sa next video ko na lang siguro i-share sa inyo yung feeling during chemotherapy. <laughs> Hey guys, Downshift Kaycee here. So for today's video, i-share ko lang sa inyo yung nagiging morning routine ko. So as you can see, marami tayo ditong fruits and vegetable. Ay, vegetable din ba yung cucumber and carrots? <laughs> So for starter, kailangan ko silang hugasan ng maigi para maalis yung dumi or mga mikrobyo. Dalawang beses nga pala ito hinuhugasan using tap water, and then yung pangalawa naman is mineral water. Sa carrots naman, after ko siya mahugasan using tap water, saka ko siya tinatanggalan ng dahon at babalatan. Anyway, sa mga nagtatanong kung may bawal ba sa akin pagkain, sabi ng doktor ay wala naman. Kumbaga lahat pwede ko naman kainin, except for those foods na iniihaw or half-cooked lang, kagaya nung kilawin and vegetable salad na nabibili sa labas. Pero if gusto ko daw ng salad, much better daw na ako na lang ang gumawa para ma-sure na malinis and nabalatan. Speaking of nabalatan, yes po, kahit fruits, kailangan kong balatan. Kagaya ng apple or pipino at lalong-lalo na ang grapes. Kaya imagine niyo na lang, sa liit ng grapes ay kailangan ko talaga siyang balatan. <laughs> And after ko mabalatan nga pala itong mga prutas, ay huhugasan ko ulit siya using ng mineral water. And then next, eto, hihiwain ko sila ng maliliit para magkasya sila lahat dun sa juicer na binili ko. Speaking of juicer, ito nga pala yung nabili ko sa Shopee. Nasa one thousand din yung price nito. So if you're interested, ilagay ko na lang siguro sa comment section yung link nito. Before kasi ang gamit ko is blender, kaso lang sobra ako nahihirapan. Kasi yung mga pulp ng prutas is kailangan ko pa siyang i-strain, kaya medyo hassle para sa akin. Kumbaga matrabaho ba? <laughs> And need ko pa mag-add ng water. Kaya eto, napilitan talaga ako bumili ng juicer para mas madali para sa akin. And talagang pure na fruit juice yung maiinom ko. So far, okay din naman para sa akin tong juicer na nabili ko. Medyo hassle lang siya kapag huhugasan na. Pero okay lang, si Vinci naman ang madalas naghuhugas nito. <laughs> Actually, first time ko maghalo ng pipino kasi before, puro lang talaga siya prutas, then isang carrot. Kasi masanay ako before na kinakain talaga yung pipino mismo. Ano yung nilalagyan ng asukal, then meron kalamansi, tas sobrang daming yelo. Sobrang sarap na sarap ako. Favorite ko talaga nung bata pa ako. Tas gawa siya ng lola ko. Ibang iba talaga. Sarap! Pero since ngayon, kailangan kong ilimit yung sarili ko sa pagkain ng madadaming sugar. Kasi nga, yung sugar is food of the cancer. Pero limit lang siya, hindi ko talaga totally inaalis. Kasi may malaking role naman ang sugar or glucose sa body natin. Pero since ang prutas ay may natural sugar na yan, kaya okay na okay na sa akin yan. Sapat na sapat na, hindi ko na kailangan mag-add pa ng sugar. So anyway, that's my morning routine. So bago ako mag-breakfast, yan ang unang-una kong ginagawa at iniinom. So I guess, hanggang dito na lang muna yung video ko, and thank you for watching. Stay safe everyone!
Hey guys, Kaycee here. So today, samahan niyo akong pumunta ng hospital para sa aking blood transfusion. Yes guys, kailangan ko magpasalin ng dugo kasi sobrang baba ng result ng aking C B C. Two weeks after my chemotherapy, meron akong schedule ng follow-up check-up. At doon, nakita na bumaba nga yung hemoglobin ko, W B C, R B C, and platelet count. Hindi kasi ako pwede mag-undergo ng chemotherapy kapag ganon kabababa ang result. So ni-advise ako ng doktor na kailangan kong magpa-blood transfusion. At ayan, nandito na nga kami sa hospital, diretso sa emergency room kasama ko ang aking mother. At ayan, nilalagyan muna ako ng mga apparatus para sa E C G. Hindi naman siya masakit, para lang siyang suction na ina-attach sa chest part. So after makuha ng reading, diniretso na din ako nila sa x-ray room. Honestly, noong mga araw na yan, okay naman yung pakiramdam ko. May mga oras lang na parang nanghihina ako at parang naghahabol ng hininga. So I thought normal lang yon after kong magkikilos. Yun pala, mababa na yung result ng C B C ko. At meron nga din pala ako napansin ng oras na sa aking kamay na yung puti sa aking thumb ay naging kulay violet or pa-black na. Parang itsura nagkukulang na sa oxygen. <laughs> So dito medyo kinakabahan na ako kasi nga lalagyan na ako ng swero. Nagpa-flashback kasi yung pain and feeling during chemotherapy. And of course, masakit din po kaya kapag tinutusok ng karayom. Pero wala, kailangan natin tiisin para sa ating recovery. Buti na lang magaling yung nurse at nahanap niya agad yung aking ugat. May bad experience kasi ako sa ibang nurse na nakadalawang tusok sa akin ng karayom at hindi niya pa rin mahanap yung ugat ko. <laughs> So dito, kinukuha na lang ako ng dugo para sa blood typing and cross-matching. Isa din kasi yung requirement bago i-blood transfusion. Syempre, para malaman kung anong blood type ang sasalin sa'yo. And sa cross-matching, syempre para ma-determine if yung dugo ba na isasalin sa'yo is compatible. Kasi kapag hindi siya compatible, possible mag-react ito sa iyong body at i-reject. So, sayang yung dugo. Anyway, sa nagtatanong kung ano aking blood type, ako po ay A B positive or A B plus. Pangatlo, sa rarest blood type sa mundo. At sa pagkakaalam ko, isa siyang universal recipient, pero sa kapwa lang niya A B positive siya pwede mag-donate. Sounds like selfish, no? <laughs> So ayan, i-B P lang ako dito and ang aking B P is ninety over sixty. Sobrang baba pero normal na yan para sa akin.
Hindi siya. Salinan pa din namin kayo ng isang bag ng dugo. Tapos, pwede na umuwi after. Nagki-chemo si ma'am.
Opo.
<clears throat> Ilang cycles na si ma'am?
Third po next week.
Third. Okay, sige. Para at least ready na din yung katawan mo pag kinemo. Okay? Sige. Hindi ka na.
Thank you po.
Hindi ka na, baka hindi ka na i-ward. Dito na lang. Tapos uwi ka na bukas.
Thank you po.
Usually kasi kapag subject for blood transfusion ang isang patient, kailangan siyang i-admit at mag-stay sa ward. Pero since isang bag or isang unit lang naman sa akin, pinastay na ako nila dito sa E R ng twenty-four hours for further observation. At ayan na nga, sinasalinan na ako ng dugo dito. Mga around two A M na din to, siguro natagalan lang sila sa cross-matching. Kala ko nung una, mabilis lang ang process ng blood transfusion, like mga one hour or two hours. Pero sa akin, inabot siya ng four hours. <laughs> At hindi ko siya magalaw ng maayos. Kasi feeling ko baka ma-dislodge yung cannula. By the way, thank you nga pala sa family friend namin na si Lovely Borromeo at sa pinsan ko na si Ate Jean. Sila kasi nagdala ng food and dinner para sa amin ni Mommy. Hindi kasi makaalis si Mommy sa tabi ko kasi mayat maya meron siyang kailangan asikasuhin na papers. Kaya thank you po sa inyo. And at last, natapos na din akong salinan ng dugo. Mga around six A M na ata yun natapos. Ganon din pala katagal inaabot ang blood transfusion. So, kailangan talaga nga i-admit ang patient, lalo na kung madaming bags ang isasalin sa kanya. I-add mo na din yung aftercare or observation.
Ay na nga, discharge na kami. Tinutulak na ako ng mother ko sa wheelchair. Tawang-tawa kami dito. Kaya sabi ko maglalakad na lang ako. Kaso bawal daw. Dapat naka-wheelchair. Mapapagalitan sila. Anyways, hanggang dito na lang. Thank you for watching!